So, ngayon na nga yun eh, no? Ngayon na yun. Uh, ngayong araw na tayo mamimigay ng uh, random na bata sa isang school. Okay? And uh, apat yung ibibigay natin. Uh, pinag-iisipan ko kung uh, dalawa or tagi-isa lang. Okay? Para marami tayong uh, mabigyan na bata. I think, iniisip ko tag-isa lang eh. Kasi, alam mo yun, pag meron na silang isa, alam mo, ma, ma ano sila, parang may encourage na sila, hanapan nyo ng pares. So, pero, ibibigay lang natin yon sa mga deserving at saka sa willing talaga na ano, na makapag, uh, na gustong mag-alaga. Kung ayaw niya mag-alaga, <laughs> then bakit ka, bakit kita bibigyan? Anyway, tara na. Apat na kalapate, let's go. Punta na tayo doon. Okay na? So, change of plan, okay. Hindi tayo makakapamigay dun sa school kasi ang daming permit, ang daming kailangan ano, gawing permit. So, dito na lang tayo. And uh, may kakausapin tayo mga bata. And I don't know, gagawa tayo ng sitwasyon. If gusto nilang alagaan, then bibigay ko sa kanila, okay? So, yan. Uh, pupunta tayo dun sa mga batang yun. Dun sa kabila. So, yan. Um, dito natin, pupunta ako dun. Kakausapin ko sila. Sabi ko, sasabihin, gagawa ko ng sitwasyon. Sabi ko, papatayin ko na sana dapat to eh. Oh Boy, alam mo yung sino nagkakalapati dito?
What?
May nagkakalapate?
Opo.
Ayun, di ba?
Ayun po.
Ah, madami. Ah, dyan.
Madami po.
Madami siyang kalapate?
Opo.
Hmm.
Bakit po?
Wala. Papatayin ko na sana to eh.
Ah?
Mm-mm.
Kuya, akin na lang kuya.
Hmm? Marunong ka ba? Parang di ka na marunong eh. Marunong ka ba mag-alaga niyan?
Kasi papatayin kuya.
Ha?
Kasi papatayin.
Papatayin ko na to. Nagsasawa na ako eh.
Akin na lang kuya.
Marunong ka ba?
Di ba tsaka yung nandun mo yung malapit ka la, ano, direct?
<laughs> Ay, sorry po ah.
Di ba?
Mm-mm.
Ganda eh.
Ang dami niyan eh.
Maganda ba?
Ano, ang dami naman ito kuya.
Pa papatayin ko na nga to, tapos lulutuin namin mamaya.
Oo.
Oo nga.
Hmm.
Hoy, di ako inagawan!
Oo nga eh, maniwala. Tama.
Kawawa naman.
Ang dami na.
Mm-mm.
Kung ayaw nyo lang kaya, palipadin nyo na lang.
Wow.
Ayoko na nga eh, kasi mas maganda ano, kakainin na lang.
Sayang nga yun eh.
<laughs>
Kakainin ko na nga lang. Ah.
Real, real talk?
Oo nga.
Di kainin eh.
Mamaya, nag-ano ko ng mga bata na gustong ano, kumain mamaya.
Hmm.
Kakain ka ba?
<laughs>
Bakit?
Ay, si Kevin.
Ka- kumakain, kumakain kayong kalapate?
Ito kuya, matayo.
Hindi ako kumakain ng kalapati.
Nakakain ka? Nakakain na ako, masarap. Mas Totoo.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hindi pa ako nakatikim ng kalapati eh.
Lulutuin ko, piprituin ko.
Kaya mo kami sa... Kuya, kumakain kalapate.
Piprituin ko to mamaya. Ano?
Ano yung baka ng kalapati?
Kakain ka? Bakit?
Daw na kalapate.
Kumakain ng kalapati yan.
Ah, may weight.
Wala naman pala eh. Naghahanap ako ng kakain ng kalapati.
Tatlo lang yan ah. Tatlo lang yan.
Ha?
Tatlo.
Apat.
Di marunong magbilang. <laughs>
Marunong ka mag-alaga? Ha?
Marunong yan si Kevin.
Baka naman di ka marunong mag-alaga eh.
Baka kainin ng pusa niyo eh.
Oo nga, madami ba silang pusa?
Dalawa lang.
Isa lang.
Ay, isa, isa. Si Waki.
Hindi, kakainin.
Maliit lang yun. Tsaka may kulungan pa ba ito?
Ng ano, kalapate?
Maliit lang yun. Yung parang pamparo.
Ah!
O paano pakainin to?
Pinapakain ko lang ng bigas yan.
Doon ako na Kevin!
Bigas. <laughs> Bigas na. Bigas naman. Hindi pwede bigas dito. Dapat bibili ka ng ano, patuka.
Ah.
Mm-mm.
Bigas.
Gusto...
Ano pang tindahan ng patuka dito eh.
Hindi, dun no, sa may ano, labasan.
Kahit dyan lang, di sulit pa.
Amin namin sa pate.
May ano ka.
Patuka.
Gusto mo ba mag-alaga? Ha? Di nga.
Basta kulong mo.
What in it?
Kev.
Baka naman. Baka naman kasi ano mo eh.
Tapos mamaya-maya namatay na yun, oh.
Oo, dapat alagaan mo.
Pala, inulam na lang, <laughs> Kevin.
Ginulam, gag.
Inulam si Waki. So, mamaya na, pag pinakain ng mama mo.
I-check ko yun ha, pag binigyan kita ha.
Layo no, yung bunganga.
Ano? I-check ko kung buhay pa ha.
Kevin!
Agaw na!
Tapos yung almusal niyo bukas ng kalapate.
<laughs> Baka lutuin mo, ikaw lang kumain.
Sabi, tapos inanap mo, inanap mo, sabi mo,
Kuya, kasama niyo yun?
Hindi. Eh, kilala yun.
Ma, nasan yung ano kalapate ko?
Dahil talaga kuya, marami kalapati doon.
Kaya nga eh.
Ay, matay.
Ma ano, so, kakain kayong kalapati, lutuin ko na lang to. Wala namang nag-aalaga eh.
Yung doon, yung malapit ka na, Derek.
Ano?
Kuya, oh, pupo daw daw niya.
Ibigay na lang natin doon.
Ikaw, gusto mo mag-alaga?
Pwede daw niya. Adobo daw,
Oo nga, no?
Ha?
May dalawa.
adobo.
Adobo?
Wala ba may kalapati doon?
<laughs> Ano nga? Gusto mo mag-alaga?
Ngayon, yung doon sa may sa inyo, diba?
Ha?
Yung malapit sa inyo.
Gusto mo mag-alaga? Ayaw mo?
Si Walter, kunwari pa eh.
Bakit?
Kuya, pinalipad.
Ikaw gusto mo?
Kuya, pinalipad niyo dito yung ano, no?
Sure ka?
Yung anim na.
November?
Opa, dito, opa, ano? Opa, gala-gala.
O, bibigyan kita. Alagaan mo.
Isa lang, ibigay ko isa.
May ano ka lang Kevin.
Ha?
Manok.
O, ito ha. Alagaan mo. I-check ko ha kung buhay pa. Baka kainin mo ha. Ha? Ayaw mo naman.
Baka di mo ibigay.
Ay, gago, alis!
Bibigay ko nga, oh.
Dito lang sa kanya, kuya.
Logo nga, alis.
Oh, yun, oh, lalaki nun.
Kevin, bibigyan.
Ginalaw mo lang ata mo eh.
Oh.
Lagi, oh. Ang ganda.
Oo, maganda.
Uy!
Ito, wala na. Ito, putol na. Hayaan mo yan kasi naka-tape yan para hindi lumipad. Ano, alagaan mo.
Ah.
Ang ganda.
Get, di ka naman marunong humawak. Ganyan, hawak. Hindi. Ganyan, no, ha? Yan.
Baka mawala. Ano dapat?
<laughs>
Dapat, wala kang Batman, Batman.
Wala, yan lang.
Ano?
Ito.
Uy, go!
Hindi, okay lang yan, Kevin.
Ang tigas ko naman. Kaya mo may kalapati.
Patingin niya ng white.
Ha?
May kalapati. Kasi may
Magkano ba yung mga patuka, kuya?
Ha?
kalapati, oh.
Mura lang yun, oh.
Mga patuka.
May masingsing pa yan, oh. Diba?
May kalapati na si Kevin.
Alagaan mo. Ha?
Saan mo?
Ano, baka magalit mama ko.
Bakit?
Kuya, baka malipad ah.
Ha?
Baka malipad.
Baka daw kainin ni Mama.
Oo, ako.
Hindi yan, naka-tape yan eh. Huwag mo lang bitawan.
Paano mo nga dito?
Ito mo. Ha?
Oo, gusto.
Sigurado ka, alagaan mo, ha?
Kuya.
Wala, eh. Ayaw nyo naman eh. Kasi dapat dun sa school eh.
Kuya, dito ka lang.
Hmm?
Dito ka lang. Pag ayaw ng mama niya, bibigay sa'yo.
Hindi ko.
Punta mo sa mama mo muna.
Bobo.
Hindi ka, ganito yung paghawak. Ganyan, oh. Ganyan. Hindi, ganyan.
Sa baba mo hawakan.
Ha, harap mo, ganyan.
Pakita nga ng white. Hoy!
Mukha ni Ken eh.
Ano, tang ganda, tang ina.
Oh.
Eh, nakakalipad yan, kuya.
Mm-mm.
Ha? Nakalipad yan?
Mm-mm.
Uy, wait. Wait.
Sa'yo na lang din to.
Hawakan mo mabuti yan, Walter, ha?
Ganyan. Oh. Alam niyo naman eh.
Wow.
Oh. Mar
Lorenzo, Uy, Renzo, baka lumipad yan!
Lilipad yan!
Niya, Renzo.
Hindi, naka-ano to, naka-tape. Hindi, oh. Hawakan mo.
Ano ba, kuya?
Naka-tape yung ano.
Ganyan.
Ano ba, kuya?
Ganyan.
Ano ba, kuya?
Ganyan.
Ganyan.
Naka-tape yung ano, yung
Hawakan mo mabuti. Ganyan. Yan.
Ay, naman po.
Ako. Yan, nakatape yan.
Ha?
Sabong, sabong.
Nakatape yan, kuya.
Hindi.
sabong.
Sabong.
Game.
Ito na lang sa akin.
Kakawag na.
Alagaan niyo mabuti, ha? Oh.
Kuya, paano ba ka to?
Nahawakan ko lang, ayoko.
Ha?
Tumata yata to, kuya, eh.
Hindi, okay lang yan.
Patayin ko yan.
Okay lang yan.
Patayin ko yan.
Okay lang yan.
Patayin ko yan.
Gago.
Litsunin ko yun eh, kasama si Walter.
Oh, game. Oh. Bakit? Ganyan nga harap.
Ako na ako.
Sa harap, oh.
Ako, nakatape lang, kuya.
Ha? Oo, naka-tape to. Oh.
Ba ito nanuno ka, kuya?
Oh, alis na kami, ha?
Okay, kuya. Salamat.
Alagaan nyo na to, ha?
Paano yan? Gagawa din niyo, Kevin?
Ganyan, no?
Ito yung maganda eh.
Wala na eh.
Kulay white.
Oh, si Manya. Batit Ibala.
Hindi,
So mga kalamay, and uh, yun nga, na, nabigay tayo sa mga batang yon, and uh, sobrang natutuwa lang talaga ako kasi nakita yung excitement sa mga mukha nila, alam mo yun, yung hindi nila, wala sila masya, masyadong idea kung paano alagaan. Anyway, uh, ma-figure it out na lang nila yon. Nasabi ko naman sa kanila na ano, um, alam mo yun, magmanood ng YouTube, mag, uh, mag-subscribe sa atin. <laughs> After nang sinabi ko naman, mag-subscribe sila sa atin and uh, para matuto sila kung paano uh, mag-alaga, normal na procedure, pinaka uh, basic na procedure, basic na pag-alaga, tinuruan ko sila yung pakain and uh, ganun. Okay, so yun lang mga galamay, and have a great day and peace out. Let's go! And uh, like nyo yung video if uh, gusto nyo yung mga ganitong klaseng video pa na para may mga gawin pa tayo ulit. Let's go! Peace! Peace out! Happy giving, happy hunting, and see you again tomorrow or kung kailan tayo magkita. Let's go! Peace! Peace!
Papa Domini sa ganina dancehall style.